Ito, delivery ng balloons, 100 pieces. Ayan. Bali, per bundle is 40. Ay, 20. So, yan, 20 band. 40 na yung naisalpak dyan. Ito, pang 60, 80. Ayan, 80 na yung nakasalpak dyan.
Eh, ay.
20 pieces per bundle.
Lalamove ako.
Saglit lang, sir. Saka.
Wala, di na daw masakit yung ano niya. Yung lalamunan niya. Ah, hindi na.
Ayan.
Tapos,
Last bundle, yan. O, ayan.
i-gcash na lang kita na ano, pambili ng sabon.
Ayan, 100 pieces, i-deliver ni Lalamove.
Pasuyo na lang ako sa damit ko.
Ayan, ang laki ng laki pa ng sobra.
Oo, ha? Pauwi ka na ba?
May space pa. Siguro kasyang-kasya dyan, 200 pieces. Okay.
Ah, sige, sige, ingat ka.
So, 100 pieces yan, guys. Okay, thank you.